17 mga ka-birdie, release. So ito na mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. Yan kung narinig nyo, umiyak na si Maru. So ngayong araw na to mga ka-birdie is itotos na naman natin siya. So time check tayo mga ka-birdie bago tayo umalis is 5:56. So last toss na to mga ka-birdie ng kalapati natin na si Maru. Kaya tara, samahan nyo ako. So ito na mga ka-birdie, ito na yung last toss natin. So bukas basketing na for the last lap natin mga ka-birdie o final lap. Santa Ana Cagayan mga ka-birdie. Sana makauwi yung kalapati natin at mag-clock. Yan. So ayan mga ka-birdie, ito na yung kalapati natin na si Maru. Papakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan. So pahingayin lang natin ng konti. Then pakawalan na natin. So ito yung release point. Yan yung panahon. Ayan, mamaya doon banda, medyo maliwanag na dito. Medyo madilim-dilim pa. Pero release na natin yung kalapati natin na maaga. Time check tayo mga ka-birdie is, ako nakikita nyo, 6:14 in the morning. So yan, balikan ko kayo pagka-release na natin. So ito mga ka-birdie, chat ko muna si Luke Bunak para talaga nag-accurate yung mga ano natin, release natin. Ayan, wait lang tayo ng konti. Hindi ko na ikakat para makita nyo ng todo paano natin i-release. So ito, tinanggal ko na yung tela. Tingnan natin yung ano niya, galaw niya. Dito na natin siya ilalagay. Ayan. So nagwawala na. Ito yung ibon natin, ano. So na lumabas. So ito mga ka-birdie, prepare na natin yung ibon natin. Ito ba? Ito ba yung T-box? Ah. 6:17 mga ka-birdie, release na natin. Ayan. Tanggalin natin yung damo para ano.
17 mga ka-birdie. Release. Yun na. Pinawalan na natin. So ito na yung ibon natin. Ano, bumelo na. Maru. So makisig pa rin gaya ng dati. So sa mga ka-birdie natin dyan, and good luck sa mga maging ano nyo, maging toss nyo at maging pauwi nyo sa linggo. So sana lahat tayo makapagpauwi mga ka-birdie ng maayos. So ayan na. Yung kalapati namin, si Maru. Ayan na. So ito na, nararamdaman na namin yung last lap. So umikot siya. Magandang senyales to mga ka-birdie na kondisyon yung kalapati natin. Hintayin natin siyang mawala sa location bago tayo tuluyang umuwi. Yan. So umiikot pa rin siya. So yun, nagawi muna siya doon. Ano natin, nagbanda siya doon eh. <coughs> Di ko alam kung nakikita pa sa camera eh. Pero yan. Medyo dumidi pa na. Ano, mabilis yung kanyang lipad. So ayun, wala na mga ka-birdie, balikan ko kayo mamaya. So ito mga ka-birdie, halos kauwi ko lang. So ito na yung ibon natin. Ayan. So nakauwi ng ligtas si Maru. So yun mga ka-birdie, okay na. So abangan yung basketing natin bukas. So like, share, subscribe. Ingat.